Mga kababayan, may bagong drama sa Kongreso. Akala natin telenovela lang ang may plot twist, pero eto na. Si House Speaker Martin Romualdez nag-resign. Pero teka, tanong ng bayan, kusang loob ba to o dahil sa mga anomalya na parang baha, hindi mapigilan? The Big Resignation. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Speaker na magbibitiw siya para daw magkaroon ng transparency at accountability. Ang tanong, kailan pa naging uso ang kusang loob na transparency sa politika? Kung walang nag-uusisa, baka walang nagbibitiw. Interesting, di ba? Ang flood control na hindi makontrol. Bakit ba napunta tayo sa puntong ito? Well, dahil sa flood control projects na dapat ay para sa proteksyon ng mga Pilipino, pero ayon sa mga ulat, may mga ghost projects, overpriced materials, at mga kontrata na parang ulan, bigla na lang bumabagsak, walang malinaw na direksyon. Kaya siguro mas mabilis bumaha kaysa matapos ang mga proyekto. Ang masaklap, taumbayan ang nalunod sa problema. Power and pressure. Bukod sa proyekto, may politika din siyempre. Hindi lang simpleng pagod na siya ang dahilan, kundi pressure mula sa publiko, media, at mismong kapwa politiko. Kasi kung hindi siya magbibitiw, masisira hindi lang pangalan niya, kundi pati kredibilidad ng buong Kamara. At syempre, damay ang pinsan niyang nasa Malacañang. The accountability question. Kaya ang tanong ng bayan, sapat na ba ang resignation? O dapat pa rin siyang managot kung mapatunayan ang mga anomalya? Kasi kung simpleng resign lang ang solusyon, edi lahat ng opisyal na may bahid ng kontrobersya, magre-resign na lang tapos clean slate ulit? Aba, hindi pwedeng ganon. Kaya mga kababayan, habang tinatanggal ang baha sa lansangan, tayo naman ang magtanggal ng baha ng mga anomalya. Ang resignation ay simula lang, hindi pagtatapos. Kayo? Sa tingin niyo ba sapat na ang pagbibitiw ni Speaker o panahon na para harapin niya ang buong bigat ng pananagutan? Comment niyo sa baba at huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas maraming political chika na hindi nauubos kahit tag-init.